So yan, may time tayo manahi. Today, mananahi tayo. Dahil umabsent ako today para sa sports day ni Lucky. So gagawin na, gagawa ako ng aming sideline. Dito ako sa aking workshop. Bye-bye. See you later. Ayan, inabot na ako ng gabi sa aking crafting. So, ayan yung aking nayari. So, yan siya. Ganyan. Ah, yan na ang aking nayari. So, meron pa akong tatayin na yun pa, oh. Tambak pa siya. Iba-ibang kulay. Pero dahil gabi na, alas diyes na, kailangan ko nang magpahinga dahil may pasok pa ako bukas. Bye!